Guys! Welcome to my channel again. Ayan. Tingnan natin, tingnan natin guys kung paano magpaligo ng aso si nanay. Ayan.
Ano?
Ayan. May mainit na tubig yan guys. Ayan. Sa planggana. Ayan o.
Teka, teka. Ang dami dumi ba yan?
<laughs> Ayan na.
Dumi ba to?
Nag-swimming na guys sa planggana.
<laughs> Akala ko kuto.
<laughs> Mm. Asa na kayong dalawa? Nagtago na siguro. No?
Nagtago! Ayan, ayun. Malapit na dito. Malapit na tayo. Malapit na tayo. Okay. Ginaw na siya. <laughs>
Swerte mo nga, mainit pa yan. Eh. Maligamgam pa yan eh.
Ito may muta. Basta may muta sa te. Hindi natanggal yung muta mo. Dali, dali.
Ayan guys, oh, may pinainit na tubig. Oh.
Hmm. May muta ka pa. <laughs> Teka, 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 teka.
Hmm.
Go!
Ayan, ayan, ayan. Magpupunas na siya guys. Ayan. Ayan. Finish na siya, siya maligo. Ayan. Next yung dalawa naman. Sige.
Na.
Pupunas pa siya. Next ay ito naman. Next. Next. Ayan. Siya yung pang last.
Ito, di malikot. Sandali lang. Malikot ka na naman. Oh, to, to, to. <laughs> Inaamoy ka lagi ng mga itong dalawa na to. Ha?
May regla yan guys. Pwede pa siyang mabuntis ano.
<laughs> Matanda.
Pwede pa mabuntis.
Lola na to. Ano ba to? Ay, hindi naman, ano, no. Kala ko kuto. Dumi.
Yung mga sa ano siguro yan, chinso.
Uh,
Ayan. Ito yung gamit nilang shampoo guys. Oh, baka naman. Ayan.
aba ni Mochi.
At ikaw, ha? Ha, sige, di ka palang tapos. Ha?
Ulit, baka sintomas yan ng nerve damage. Neurobion, may clinically proven B vitamins to help treat nerve damage at tulong laban sa tusok-tusok at pamamanhid. The Neurobion Range.
Sa gabi
Ano
Hindi ko sinasadya, pero huwag mo naman dinadamay yung nanay ko kasi wala siyang ginagawang mali.
Come here.
Zoe, iniisip lang naman kita eh. Siyempre, kapag nakita ka nga ng mga press, ano sasabihin nila? Eh di gagawa sila ng mga kwento para maging controversial yung mga news nila. Iniisip lang naman kita eh. Ayaw lang kitang mapahamak, yun lang yun. Sorry, so, sorry din sa mga nasabi ko. Pero Annalyn, sakal na sakal na kasi ako sa pagiging concern mo. Zoe! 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 Zoe, ano ba? Zoe, tara! Zoe, hindi mo siya pwedeng interviewin! Zoe, sige na!